Yung pinakamahal te, anong pinakamahal dito? Pero nagpapa-shoutout guys, oh. What's up guys? Tara, samahan nyo akong bumili ng bigas dito sa ano, Makati. Dito sa ano, Barangay Palanan, Makati. Update ko kayo kung ano yung mga presyuhan ng bigas dito. Kung masyado na ba talagang mahal ang bigas. Tapos ng ano, bakasyon ko mga guys, kaya andito na ako ngayon sa Makati. Balik trabaho na ulit. Bababasketball sila mga guys, oh. Oh, shout out daw, oh. Meron nagpapa-shout out guys, oh. Ayan, dito to sa ano, Barangay Palanan, Makati mga guys, oh. At may mga gwapong mga ano, nagbabasketball dyan. <laughs> Oh, may talent pa guys, oh. Salamat mga idol. <laughs> Ito guys, oh. Alam na alam nila agad guys na ano, nagba-vlog tayo. <laughs> Tara, bili na tayo ng bigas dito sa ano, Barangay Palanan, Makati, Palengke. Yan, di ko inakala na ano, nalaman nilang nagba-vlog tayo. Hindi nila inisip na ano, nagbibideo ko lang ako ano. Tara, bili na tayo ng bigas guys. Yan, shout out sa lahat ng mga ano, mga taga Barangay Palanan, Makati. Dito na tayo bibili ng bigas mga guys, oh. Dito tayo bibili ng bigas. Te, bili ng bigas te.
Ilang kilo?
Mga ano, 2 kilo lang po te.
Sa magkano?
Ano bang pinakamurang bigas dito te?
54.
54, grabing mahal natin no. Dati te, magkano yung pinakamura te?
40, 44.
44 dati, tapos ngayon 54 na yung pinakamura.
10 piso tinaas.
Grabe guys, yung pinakamahal te, anong pinakamahal dito?
Pinakamataas, 60.
Ah, ito na yun te, yung ano, nakalagay malambot.
Oo, ilan?
Ah, yung ano te, nasa ano, kalagitnaan lang, <laughs> ano bang ano dyan?
Ito nang masarap.
Kalagitnaan presyo lang mga guys.
Oo, hindi. Mura.
Yung tig ano na lang, 50, 56, yan.
Ilan ba?
Magandang klase na ba yan te? 56. Yan, grabe mga guys, oh. Yung pinakamura mga guys, 54, yun oh.
Ito, masarap to.
Anong bigas yung 54 te?
Yun ang dati natin pinakamura.
Ah,
Nagtaas lang siya, hindi nagbigay.
dati 44 daw yan guys. Halo lahat ba te, ano na, 10 piso yung tinaas lahat?
Piso ay tinaas.
Lahat te, lahat ng klaseng bigas na.
Ang ganda ay mayroong 50, mayroong 10, may 12, may 14.
Oh, yung tinaas, grabe no. Mahal na talagang kilong bigas ngayon guys. Iwan ko sana yung pinangako ni BBM mga guys na 20 per kilo. Ano te, naniwala ka ba ba nun te? Mahirap na paniwalaan yun te no?
Posible naman, paano ba naman mangyayari yun? Diyos ko, di magtanim ka.
<laughs> Kaya nga eh.
Paano mangyayari yun?
20 per kilo.
Sabi lang no, wala yung magawa.
Ayan. Ayan. Shout out kay ate. Okay lang ba masama ka sa video, te?
Ano?
Ayan, si ating maganda.
Ay, siya ka, patay ka.
<laughs>
Pati ako siya. Sasa, wala man ako sinabi, sabi ko. Pag siya nagtanim.
Kaya nga eh. Ayan, mabayaran na natin guys. Punte.
Ay, wala.
Ayan, 2 kilo mga guys.
Naubusan kami ng malagkit. Mamaya pa yata ang
Tingi-tingi lang yung binibili natin.
112.
Tingi-tingi lang kasi mahal kasi, kaya ano, tingi-tingi lang. Ito yung mga presyuhan guys ha, nakikita nyo na, 54 pinakamura.
Oo.
Yan, merong 56, 58, 59, yun yung 60, yun yung pinaka ano, pinakamahal na presyo ng bigas dito sa Makati. Yan, dito tayo sa Barangay Palanan, Makati, Palengke. Yan. Te, salamat po te ha. Ay, ito.
Binibidyo na nga nitong bumibili. Oh, magkano, magkano?
<laughs> Ito guys, oh. Paalam na tayo dito sa ano, bigasan ni ate, dito sa may palengke. Yan. So dito muna guys. So ngayon, nakabili na tayo ng bigas ano. Padala na ako ng pera sa ano, sa asawa ko. Kaya punta na tayo sa ano, sa may Cebuana dito sa ano, Barangay Palanan, Makati. Pag nagpadala pala kayo guys sa Cebuana mga guys, naging endorser na tuloy tayo ng Cebuana kasi ano sila eh, may promo sila sa 1,000, 8 piso lang ata. May update ko kayo kung baka mayroong pagbabago eh. Punta muna tayo dito sa ano, sa Cebuana. Padala po sa
A few moments later.
Alright, tapos na ako magpadala sa Cebuana Lhuillier mga guys. Kaya uwi na ako, bit-bit ang bigas na tig 56 ang kilo. <laughs> Nasa kalagitnaan lang ibinili ko na presyo mga guys. Kasi para medyo maganda-ganda kasi yung mababa yung presyo, panigurado yun, medyo mababa din yung quality. Kaya dito na tayo sa kalagitnaan lang. Ito pala yung ano mga guys, oh, yung charge na pinadala ko 1,000 sa 1,500 pesos. Naka-promo kasi yung ano eh, yung Cebuana eh. Ito guys yung binayaran natin. Yan, 1,500 yung charge niya, 15 pesos. Yan, kaya pag nagpadala kayo mga guys, yan, sa Cebuana muna kayo. Pero try nyo rin sa Palawan, baka makamura. Pero Cebuana guys, naka-promo talaga. Mababa lang yung babayaran mo. Isipin nyo 15 pesos lang sa ano, 1,500. Mababa lang yung binabayaran natin. Alright, malapit na tayo sa boarding house mga guys. Malapit na. Maglalaba pa ako nito. Uy, may nag-iihaw ng liempo mga guys. Oh. Dito pala mabibili yung masarap na bungo ng baboy guys na nilaga. Ano? Uy, napakasarap naman yan. Panalo. Ihaw na liempo. Dito na tayo sa boarding house.
Alright, nandito na mga guys. Nandito na ako sa boarding house. And see you next time at God bless ating lahat. Boo!